Guys, dito ulit tayo ngayon. Magche-check ng sasakyan para kondisyon. Ayan, kine-check ko po ngayon ang tubig. Ayan. Ayan guys, may tubig na. Ayan. Ito naman ngayon guys, yung makina. Titingnan ng langis. Ayan. Okay. Ayan. Okay langis guys, okay. Tapos, ito naman yung pinaka-importante guys, itong belt. Ayan, hinawakan ko yung belt para sigurado. Sunod, ito naman yung sa preno para malaman kung okay. Ayan. Okay po, walang tagas. Tapos ito naman yung sa clutch. Ayan, may langis, walang tagas. Yan ngayon guys, ay tatakpan na po. Ito sunod naman guys, yung gulong para kung tama. Ayan. Tama kung walang butas, para hindi maabala sa biyahe. Yan no, medyo okay. Ngayon na ulit guys ay papaandarin na po itong makina. Yan. Ito na po yung susi para tayo ibibiyahe na. Ayan. Para makabiyahe na po tayo. Para sa ating mga kababayan na naghihintay ng kanilang mga masasakyan. Ayan. I-start lang po guys. Hini-heater ko pa para pag-start mabilis.
Medyo maingay na mamaya guys, hindi mo na maririnig ang aking boses dahil malakas po yung boses ng sasakyan kaysa boses ng bibig ko. Ayan guys, pinaandar ko na. Ready to biyahe na. Para sa ating kababayan na naghihintay ng kanilang masasakyan, ay ito na po, umaandar na. Painitin lang po ng saglit para kasi malamig pa po yung makina eh. Hindi naman po agad-agad pwedeng bumiyahe ng malamig po yung makina kasi para lagi kondisyon yung makina. Ayan guys, bibiyahe na po tayo. Bye. Magalaw po kasi yung cellphone eh. Kaya i-off ko na lang. Bye.